Merong pabirong nakapagsabi na alin lang daw sa dalawa yung kalalagyan natin, yung stressed ka o ikaw yung nagdudulot ng stress sa iba. Bagamat biro lang naman yan, somehow ay merong katotohanan, di ba? Isa na talaga sa malaking umaapekto sa buhay ng tao ngayon ay stress. Pag nagpa-check up ka, malamang ang findings ng karamdaman ay stress-related. Pati sa bukang bibig ng mga tao, lagi na lang sinasabi na nakaka-stress ang buhay. O ikaw, marami ka bang stress sa buhay? O kung oo, subukan mo ngang isipin kung saan nanggagaling yung mga stress mo. Sige na, try mo lang. Try mo lang isipin. Ang stress kasi ay mula sa maraming bagay. Pero kadalasan ay kombinasyon ng dalawa. Yung isa ay yung external factors. Yan yung mga pangyayari o sitwasyon. Yung isa naman may kinalaman sa ating attitude. May mga tao na madaling ma-stress sa mga bagay-bagay at meron namang mataas ang tolerance o coping mechanism. Pero alam mo, marami sa stress ng tao ay bunga ng kanyang pakikipagkompetensya sa kapwa. Minsan nakikipagsabayan sa iba, kaya nai-stress. Kung may bago ang iba, eh gusto meron din siya. Meron din naman yung gustong sumabay pero hindi kaya. Kaya pag walang nakamtan na bago, may stress pa rin. Kapag ganyan ang karanasan, eh, mahalagang alalahanin na ang buhay ay hindi isang paligsahan. Hindi ito parang habulan na kailangan nating abutan o malampasan yung iba. Minsan sa mga reunion o pagtatagpo, nagkakabidahan na kung ano ang meron ng isa't isa. Masaya ka naman sa buhay mo, tapos biglang nung magkita-kita kayo, eh uuwi kang parang ang dami ng mali at kulang sa buhay mo. Stress ka na bigla dahil parang napag-iiwanan ka na. Hindi puro material ang sukatan ng buhay. Mali ding isipin na kapag nahigitan mo ang iba ay wala ng stress. Ang totoo para sa iba, mas matindi ang stress na nararanasan kapag naabutan o malapit na silang mahigitan ng kanilang kapwa. Ang tamang attitude ay tinuturo sa atin ng Bible. Sabi ng Bible, makigalak kayo sa mga nagagalak at makiramay kayo sa mga naghihinagpis. Actually, pag mali ang attitude mo, mababaliktad mo yung verse na yan eh. Yung tipong naghihinagpis ka pag nagagalak yung iba. O kaya nagagalak ka pag naghihinagpis naman yung iba. <laughs> Grabe, di ba? Pero ganyan talaga ang nangyayari kapag hindi naitama ang pagkatao natin. Pero isipin mo naman ang kagandahan ng buhay kung may taong nakikigalak sa tagumpay mo at nakikiramay pag naghihinagpis ka. Ang ganda, di ba? Ang tunay na nagpapaganda sa buhay ay ang pag-uugali na dinidevelop naman ng Diyos sa atin. Kahit hindi ganoong karami ang material na bagay, kung taglay naman natin ang tamang pananaw at pag-uugali, di tayo may stress sa tagumpay ng iba. Hindi mo kailangan maging stress magnet at hindi mo din kailangan maging source ng stress para sa iba. Panahon na para maging pagpapala ka. Subukan mo ang buhay na nais ng Diyos para sa iyo.
At makikita mo din ang tunay na kagandahan ng buhay na hindi umiikot sa material at temporal na bagay. May igaganda pa ang buhay dahil sa Diyos. Pwedeng makamit ang tunay na tagumpay. Asa ka pa?